Kung anong gusto niyong gawin uh, sa budget ng Office of the Vice President, bahala na kayo. Basta kami, kung anong meron, yun ang uh, tutuloy-tuloy ang trabaho ng Office of the Vice President. Um, kung ano pong matulong namin sa opisina namin sa Legazpi, Albay, ang coverage po nila ay buong uh, Bicol Region. Konti lang po yan sila pero um, sinusubukan nila na mapunta, mapuntahan lahat. Kung ano pong matulong namin, uh, ipaalam niyo po sa amin dahil uh, alam ko na pinili ninyo ako para magtrabaho sa bayan. Mga kababayan, ang lahat po ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan at bawat pamilyang Pilipino. Maraming salamat po. Shukran.